Ayan, hello guys! Kasama ko si Balai ko. Pupunta kami ng Quezon City. Sa may census. Dating census, ano na ngayon?
PSA.
PSA. Ayan. Nag-aabang kami ng sasakyan. Kanina pa kami. Tagal ng sasakyan, guys. Saan tayo sasakay? Tagal ng ano. Anong oras pa kaya tayo makakasakay niyan? Ayan, may dekorasyon na. Kami wala pang dekorasyon sa kalsada. Ayan, PITX, andyan na ang PITX. Ayan. Ayan, nakapila na kami sa RFID. <laughs> Tinanghali kami, guys. <laughs> Aking balay. Dito pa kami sa bus. Dito na kami sa PITX. Oo nga, kailangan matulog.
Oo, kailangan matulog tayo sa Saan kaya tayo ngayon, Balay?
<laughs> Ang saya-saya. Kailangan ko nakapunta dito. PITX. Ayan pala ko. Gate 3 kami. Sakay papunta Quezon City. Saan kaya?
Ayan, oh.
Pangalawang bus na to. <laughs> Ganito pala dito, no, sakayan. Mas madali pala dito, no? Lahat ng station nandito na, no? Dito to sa PITX. Ayan, pangalawang sakay na kami, guys.